So hello guys, at nagbabalik naman si Yunso at dito nga ipinasok ko na nga po dito sa part na to at talaga namang uubusin ko yung mga kalaban kasi nga mga low H P na sila. At dito nga pumunta pa nga sa akin si Karina. Akala ko mamamatay ako dito kasi akala ko talaga may ultimate siya. So yun na nga guys, by the way, maglaro tayo ng Unicraft. Dito naman tayo sa Unicraft pre, kasi nga nakaka-enjoy dito sa game na to. Tignan nyo naman, patalon-talon lang ako dito sa may bandang stage na to. Kailangan kong mauna sa mga kalaban dito. Tapos dito nga ay pag-slide ko ng gano'n, nakita ko yung tatay ni ano, tatay ni ni Baki. Tignan nyo naman, napakadaming abs to. Grabe ba? Ay, tumulo na siya, pre. Sasabayan ko siya dito sa part na to. Tignan nyo naman yung abs niya. Ay. Dito naman sa part na to, sa elevator, eh, ang kulit ng dalawang to. Ino-off ba naman, kaya tumitigil. Kaya naman yung guys, pinipindot ko na lang yung on para makalagpas na ako sa stage na to. So yun na nga, nakababa na nga kami dito. At yun nga, hindi, hindi muna ako muna dito at papanoorin ko lang itong isang to. Kasi nga alam kong malalaglag to. <laughs> Nalaglag nga siya, pre. Ayun no, out ka to.